Welcome to Binmaley, Pangasinan! At alam mong narito ka na kapag nasilayan mo ang isa sa pinakalumang simbahan dito sa Pangasinan. Ang una nating papasyalan dito, ang kanilang museum na nasa tabi lang ng kanilang sikat na waiting area o mas kilala bilang triangle ng mga Binmaleynians. Bukas ang museum sa publiko, kailangan lamang mag-register pagpasok mo dito. Maaari itong pasyalan Lunes hanggang Biyernes, alas otso ng umaga hanggang alas kwatro ng hapon. Tulad ng ibang mga museo, makikita dito ang ilang artifacts, mga larawan ng mga naunang namuno sa bayan, mga produkto ng Binmaley at ng ibang mga bayan ng Pangasinan, at pati na rin mga lumang mga photo album na naglalaman ng mga litrato ng mga nagdaan nilang events and activities. Ang bayan ay mayaman sa agricultural industry. Pero maliban dito, kilala na rin ang Binmaley sa kanilang woodworking industry. Kaya tara't pasyalan naman natin ang mga gumagawa ng life-size ng mga to.